Hello mga ka-Barbie! For today's morning nga, ayan, maulang araw na naman. Kaya naman, magagawa-gawaan tayo ng ating sariling recipe, ang sopas na gamit ang noodles ng lomi. At eto nga guys, iniisa-isa ko na ang nabili kong mga gulay. At akin na itong gagayat-gayatin ng maninipis para naman mairekado na natin sa ating sopas-sopasan. So ayan guys, super gayat-gayatan tayo for today's video. Ayan nga, akin nang ginagayat ang carrots hanggang sa magliit na magliit na magliit na magliit na magliit. At eto nga, gayat lang ako dyan ng gayat hanggang sa matapos. So ayan guys, ito nga pala, pinabili ko lang sa baryo kasi eh, wala naman talaga kaming mga gulay dito sa bahay. Kaya ayan, nagtiis lang tayo sa mga pakpak. At eto na nga yung nabili kong hotdog, tinatanggalan na natin ng condom. Sobrang tigas ng hotdog na may condom. Kaya ayan, tanggal-tanggalin natin. At gagayatin din natin yan ng maninipis guys. Kasi naman, sobrang lamig kaya ang titigas talaga ng hotdog. Sana all. At saka naka-plastic pa yan. O diba, naka-condom ang ating hotdog. Hatot na hotdog na to. Nilalamig, tigas na tigas. At gagayatin natin yan ng manipis-nipis ang hotdog ng babaero. Ayan, kapag babaero, ginagayat-gayat talaga yan guys. Hanggang sa lumiit ng lumiit ng lumiit. At eto na nga, hinugasan ko na rin ang mga gulay dito. Ayan, fast forward tayo para mabilis. At dahil nagugutom na inyong Black Barbie, so ayan, hugas tayo ng hugas ang paulit-ulit dito guys. At eto na nga guys, dahil nahugasan ko na ang mga gulay, ayan, mag-start na tayo sa paggisa-gisa at pagluto-luto. So ayan, ito nga yung mga ingredients na gagamitin ko. Nandyan ang mga gulay na fresh na fresh at ang noodles ng lomi na gagamitin natin. Ayan, nagpakulo na nga tayo. Ay, nagpainit na nga pala tayo. Hindi nagpakulo, kukulo-kulo ang aking tiyan. Ay, nagpainit na tayo ng mantika. At eto nga, sibuyas at bawang. So ayan guys, ginisa-gisa na natin yan. At sunod dyan, igigisa rin rin ang mga hotdog ng babaerong lalaking nakakondom. At ang mga gulay na fresh na fresh, mas fresh pa sa asawa mong haggard. So ayan, gisa-gisa lang tayo dyan. At pagkatapos nga niyan, igisa-gisa guys, ayan, lalagyan na rin natin yan ng tubig hanggang sa malunod yung hotdog. Char. So ayan, at dahil nalagyan na natin ng tubig, wait lang natin hanggang sa kumulo ng kumulo. At eto nga ang gamit namin kalan, super kalan ang aming gasol. O diba, mayaman kami sa gasol. At saka wait lang guys.
Lalagay na natin ang noodles ng lomi. Ayan, first time ko magluto ng noodles ng lomi. Gagawing sopas. Tignan natin kung gaano ba to kasarap. Kung masarap ba o hindi. Pag hindi, itapon na lang natin. So ayan nga, nilagay ko na rin yung gatas dito. Napakasarap tignan talaga guys. At maghihintay nga lang tayo ng ilang minuto para pag kumulo. Ayan, pwede na nating kainin at hanguin. So ayan, nakakaloka. Sobrang init, sobrang init ng kalan. Kainit-init parang ulo ng isa dyan, char. Eto na nga guys, luto ng ating lomi na gamit ang noodles ng sopas, baliktad. Sopas na gamit ang noodles ng lomi. Ayan, napakasarap, nakakatakam. Ayan nga pala yung hotdog ng babaerong may condom kanina. So ayan, papatikman na natin sa ating bisita.
Fresh from Korea. So, ayan, siya ang magre-rate kung one to ten, kung ten ba or one or zero. Hindi niya lang masabi kung gaano kasarap. So, ayan nga, tinitikman na niya. O, di ba? Hindi mo makita sa mukha kung gaano kasarap. So, ayan, syempre, hindi rin naman ako magpapatalo. Titikman ko rin tong aking luto. Kaya naman, tara, kumain na tayo. Ayan, pinili ko talaga dyan yung hotdog ng babaero. So, ayan, tikman natin. Mmm. Napakasarap guys. I-try nyo na din. Thank you for watching. Hanggang dito na lang. God bless!